Yo, what's up guys? So papunta na tayo kay Boss R dyan sa Static Crew Cars and Coffee. Naka-scooter tayo dahil nandun yung motor natin. Ayan, nasa Tanza na tayo. Dapat mag-GoPro ako kaso naglolo ko na naman yung GoPro, yung battery niya. So ayan, cellphone, cellphone. Wow, di ba? Yung driver ko, pogi, no? Diyan, malapit na kami. Nandiyan na rin si Insan Kape Moto TV. Makita niyo sa may pinto. So ipasok na rin natin yung pagmumukha ko dyan. Kasi pababa na rin ako ng scooter. Yo, what's up guys? Nandito na tayo sa ating bossing. Ayan o. Static Crew Car and Coffee. So, wala pa si bossing. So, ayun yung ating motor. Yun no, parang bago. Ay, si Insan. Kape Moto. So, ang ating driver for today, ang Copal driver. So, kung gusto nyo magpabook, ingat kayo. <laughs> So, ayun yung mga gumawa. So, mamaya lang, pasok muna kami.
Yo, what's up mga? So, ito na ang ating Python, bagong ceramic. Dito kay Bossing, dito nyo matatagpuan yan. Sa tapat nito ng RK Works Details. Ang name ng kanyang shop is Static Crew Cars and Coffee. Maraming maraming salamat kay Bossing, kay Boss R, saka sa mga gumawa ito, mga tropa. Ito na ang ating finished product ng ating ceramic. Salamat sa sponsor. Parang bago, nakakapanghinayang gamitin actually. Napakakinis. Buti na lang pinahiram tayo ng Nissan ng battery dahil wala tayong battery. Naglolo na naman yung battery ng GoPro. Kung gusto niyo magpa-car wash, meron dito si Boss Car Wash. Water detailing, ito, may food tripan dito. Pag nagawa yung taas ni Bossing, may kapihan dyan. Then may mga binabalak pa siya dyan na food bazaar. Bagong tambayan dito sa Tanza. Sana makapunta tayo. Dito kayo magpagawa. So may discount dito. Basta makapunta kayo. Rin kami ni Insan kasi may lakad pa ako. 3 araw ako na tenga, so marami tayong gagawin. Salamat kay Insan sa kanyang battery. Mamaya na lang pagsibat.
Sibat na kami, kasama ko si Senior TV, ang kupal. <laughs> Si Joe, pumunta rin si Don, kasama rin natin. 80 na ba? Sa labas ko yung putok, tol. Huwag dito, makulob. Doon sa labas, huwag dito sa loob.
Ba sagad yan?
Ha?
Ba sagad yan?
Ha?
Sasagad ko?
Pwede, sa si Insan. Oh.
Paano ba pumiga ng liter bike?
Ganun, dapat pag mayaman, nakataas yung daliri. <laughs> Visit ka. Ah, tol, salamat ah. Message na lang. Nangangati na ako mag-drive eh. Okay, do, tara. Sibat na kami. Punta muna ako SM Tanza dahil <laughs> kating-kati na kami magmotor dahil tatlong araw kaming walang <laughs> nag-iingay tayo dito. So dito lang naman yan sa SM Tanza itong ano ni boss. Lagpas lang ng konti. Mainit muna tayo gulong at tambay. Tambak ng tatlong araw. Ayan, si Insan, salamat. Kasi may lakad na rin siya. Magkikita naman kami bukas. Ang ating Boss Mel Custom Tambike sa Manila. Bukas na yon, November 23. So ma-post ko siguro to 1 week. <laughs> Napakatagal na naman mag-post. Si Gago. Bombahan natin si Gago.
Sayang, hindi na bomba si Gago. Don! Ganda sa mga si Isa, no? Mukha jump hybrid dyan. Iyay! <laughs> Pinapakita pa ako. Galing sa shoe shop ko yan. OEM, pero mukhang OG. Dahil naka H2. Totoo lang, nasa pagdadala mo na lang talaga yung ano eh. Shoes mo. Dito na, San! Salamat ah! Ingat, ingat! Ay, namiss ko anak ko. So, ayan. Ating brum brum. <laughs> Namiss ko si Python. So, dito muna kami sa SM Tanza, may kami tap lang ako. Then, siba tayo pauwi. Ayan lang. Ayan, tapos na tayo sa SM Tanza. Makakasama natin si Donski. So, marami pa tayong gagawin. Ano natin si Python. Maraming salamat ulit kay Boss Sponsor, Static Crew, Cars and Coffee. Kay Boss R sa pagpapapogi ng ating motor sa amin dalawa ng pinsan ko. So shout out, shout out. Kung gusto nyo magpa-ceramic, paayos ng motor, car wash, auto detailing, lahat nandun kay Bossing. Ingat, ingat! So, hiwalay na kami doon. Sinamahan lang ako. Taga rito naman tayo. Shoutout ko rin yung gumawa, mga tao ni Bossing. At maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta, boss. Isa prank lang yun, yung pag benta natin kay Python. Hindi natin bebenta to dahil mahal na mahal natin ito.
Ito ko na rin tatapusin ang ating vlog dahil magtatrabaho na tayo. Tatlong araw tayong natenga, so kailangan natin mag-grind. So maraming maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. Kita-kits tayo bukas kay Boss Mel Customs. Ingat kayo palagi. Lagi niyo tandaan, pray first before you ride. Bye!